Ay, ayan na mga kasari, bigla na naman siyang umulan. Ayan o, yung mga labada ko. Pinasok ko na lang talaga bigla kasi biglang umulan. So, ayan. Tapos, ano yung update sa aking munting tindahan. So, kahapon lang ako nag-grocery mga kasari. Tapos, ayan na yung itsura ngayon. Bungi-bungi na. Ayan, marami na siyang kulang ulit. So, Sunday na siguro ako mamili. Kasi medyo, ano tayo ngayon. Pag maulan, matumal. So, kanina hindi pa umulan. Ayan, meron akong mga benta. So, ganito lang naman palagi yung aking benta mga kasari. Pag sa umaga, minsan, um, two hundred. Ayan, minsan two hundred fifty, two hundred ninety. Sa umaga yon. Pero sa hapon, uh, mga, hindi na talaga siya mabenta. So, paisa-isa. So, pag magko-close na ako sa gabi, pag binibilang ko na yung aking benta, ayan, umabot siya ng talagang hanggang two hundred ninety, two hundred eighty pag, uh, dumadating na ng gabi. Ang mabenta talaga sa akin sa umaga. Pero sa hapon hanggang gabi, ayan, paisa-isa na lang. At syempre, quota ko na talaga sa araw-araw dito sa aking munting tindahan, two hundred to two hundred ninety a day. Pero pag Saturday and Sunday, ayan, nakakaabot ang kuradang ng three hundred, three hundred thirty, three hundred fifty, ganyan lang din. Pero at least kahit paano, nakakapag-ipon na rin ako. Umabot na rin yung ipon ko ng, um, one five sa isang, ano lang, sa isang, sa isang, yung sa tatlong araw, mag-start ng, uh, Friday, Saturday, and Sunday, ayan, umabot na siya ng one five ang aking benta. Pero pag Monday to, uh, Friday, talagang, uh, umabot lang siya ng one thousand, minsan nine hundred, kasi syempre to two hundred, two hundred lang naman yung benta ko sa isang araw. So, ayan, medyo marami pang laman yung ating tindahan, no? Ayan. Kasi dito ako nag-focus uh, nung, uh, mga ilang araw na pag-grocery ko. So, dito, hindi ko masyadong pinansin kasi nga, marami pa namang stock, diba? So, kung nakikita nyo, ngayon pa lang siya nagkanda bawas-bawas. So, aayusin ko yan, tapos babalikan ko kayo. So, ayan na mga kasari, naayos ko na yung aking, uh, paistante. So, kung nakita nyo, yung dito na ang walang laman dahil inayos ko po siya. Ayan. Ah, diba? So, dito na yung nabungi natin. Tapos, dito, yung aking asukal. Yung asukal ang kulang. Tapos, sa taas, yung kulang naman is asin. Tapos, harina. So, dito tayo ang, uh, maraming kulang. So, dito talaga ang hindi ako nag-focus na mag-grocery. Pero dito sa kabila, ayan o. Kasi dito talaga ako nag-ano. Dito kasi ang parte na to ang mas saleable. Kaya mas madalas ako dito kung mamili at mag-ayos. Ayan.
So, ito ating itlog. May itlog pa naman tayo dahil kakabili lang natin. So, ayan. Yung aking uling, wala na oh. Babay na. So, ayan lang mga kasari yung in-update ko. Umulan kanina. So, dito, wala, meron pa naman. Ayan, oh, diba? So, ayan. Wala tayong mga sabit-sabit dito. Mga sabon lang. So, ayan lang mga kasari yung in-update ko ngayon. Araw na biglang umulan.